Dali po.
Mm, yabon.
Dali na!
Smile na!
Mami, ikaw din.
Mm, Tapos na ako. Smile na! Wala lang
Mamaya na yan!
Sabihin ko na kaya kung sino ako, no?
Sige, sabihin mo na kung sino ka.
Wag! Wag!
Yung kaninang kain mo, Ella!
Wag!
Yung kaninang kain mo.
Uratin mo siya! Hintayin mo siya magsabi kung sino siya.
Hindi nga eh, baka kasi Chino to pinagtitripan ako.
Huwag mo sabihin kung sino ka pa din.
Dalawa na ako na sino.
Tanggalin mo.
Huwag mo pa din sabihin bakit. Alam niya naman kung sino ka eh.
Paano mo nalaman?
<clears throat>
Sino?
Sino yan?
Si Mervin nagbabaliw-baliwan.
Hoy, umayos ka ng, ka- ng kain.
Ay, no.
Hmm?
May bukas ba?
Hoy, dali na.
Akin yun, ang okay nyo ah.
Huwag kayong magpakaba.
Wala nga akong nararamdaman eh.
Nakakabahan na nga ako eh.
Hoy, yung ayaw kain talagang ginagawa mo kanina, Ella. Yung patay gutom.
Wala na eh. Tignan mo, nakadutdut.
Sarap! Dun sa taas eh.
Dutdut.
Tama na, tama na. Natetense ako.
Sa likod ko.
Kong Tama na, natetense ako.
Ano to?
Pag na-record niya yung video, may makikita may.